One day, usa ka adlaw, naisipan ni Papa Labs na maglaag-laag sa iyang ikta-ektaryang mga kayutaan mga guys. Tanawa o nagtulo-tulo si Papa Labs sa iyang mga ikta-ektaryang yuta. Ug makita naton diri ang tanom sa iyang mga yuta na ay mga sagbot nga tanom ug naay mga kahumayan ug naa poy mga punuan sa buli mga guys. Naglibog si Papa Labs ug unsaon niya mga guys pag-harvest ni mga tanom niya nga sagbot diri sa iyang kayutaan mga guys. Tanawa. Nagsigig duko-duko si Papa Labs ug naa siya gi gipunit ug unsa na ambot ug unsa na iyang gipunit mga guys.
Yan guys.
Mao sa mga oras na to mga guys, ipakita ni Papa Labs sa tuwa ang iyang ekta-ektaryang kahumayan nara guys, iyang gitudlo o tanawa o ang iyang ektarya-ektaryang kahumayan mga guys. Kung karong adlaw mga guys, ipa ipa-harvest na ni Papa Labs ang iyang ah, tanom nga mga humay no kay mga hinog naman tanawan niyo mga guys. So mauna ka lapad ang iyang ika-ektaryang mga kahumayan mga guys. Inani ka pobre si Papa Labs mga guys, tanawan niyo. Oh, pobre kay ni siya. Oh. Maura na na lang siya ektarya-ektaryang kahumayan mga guys. Inana siya ka pobre mga guys. Unya mga guys, kato dito banda mga guys, ayan ato ng mga pinatanom mga mga mangga mga guys. Makita niyo sa akong video mga guys. Mao na ang mga ah, gipatanom na mga mga prutas ni Papa Labs mga guys. Ug naa po ta diri oh, ato ning ipakita nga ri ang mga kahumayan ayan oh, mga guys. So di ba? Naa po tay tanom mga mga buli. Tagas kay mga buli na mga guys. Tanawan ninyo di ba? Oh, nindot kay diri ang atong uh, ekta-ektarya mga kahumayan mga guys. Tanawa oh. Ang atong mga tanom mga sagbot mga guys. Grabe, green na green oh. Tanawa ninyo oh, di ba? Grabe oh. Unya mga guys, ang mansyon ni Papa Labs to arang mansyon ka pobre si Papa Labs mga guys.
Ina
Mauna siya mga guys ang uh, mansyon ni Papa Labs mga guys. Ang akong pag-umangkon mga guys oh. Oh, tawa katawa lang siya mga guys. O di ba? Ug sa mga oras na to mga guys, ipakita na po ni Papa Labs ang iyang ekta-ektaryang mga kahumayan mga guys. Ayan o tanaw mga guys, o ang iyang mga ekta-ektaryang kahumayan mga guys. Inana ka pobre si Papa Labs mga guys. Ang ekta-ektaryang mga kahumayan na siya ug ang mga kasagbutan nga mga tanom sa iyang kayutaan mga guys. Unya mga guys, napagibinuhi si Papa Labs nga mga baka mga guys. Tulo balig tulo na kabuok mga guys. Inana ka pobre si Papa Labs mga guys. Tanawa, sige na siya suroy-suroy kay ipakita sa tuwa ang iyang mga baka.
Unya.
Mga guys, mao ning ikaduhang baka ni Papa Labs mga guys, o di ba? O kumusta mo diha mga baka nako? O kaon na mong tarong sa sagbot karon manambok mo diha. O ang ikaduha na kong baka, o busog na siguro kay naglubog naman ni siya o wa nakatindog. Ug mao na ni guys ang mga naharbis sa ekta-ektaryang kahumayan ni Papa Labs sako-sakong mga humay. Tanawan nyo guys oh. Ug moduol ta guys para makita ninyo ang sako-sakong mga naharbis sa mga humay sa kahumayan ni Papa Labs mga guys. Tanawan nyo o di ba, sako-sako na mga guys. Gikarga na sa ako ang jeep mga guys. Hala dara o tanawa o sa sakop sa jeep ang mga sako-sakong humay nga naharbis nato karong adlaw mga guys. Inana lang naman kapobre si Papa Labs mga guys. Nakita naman niyo ang kapobre ni Papa Labs mga guys. O di ba? Kitang-kita niyo ang kapobre ni Papa Labs mga guys. Og dinhi na lang kutob ang atong video mga guys kay murag naglisod ito sa pag voice over si Papa Labs mga guys. Anong perting Purting wa ni magkalibaw ang atong voice over mga mga guys. Naunsa naman tao ni unsa man na unsa man na agoy agay. <laughs> Thank you for watching mga guys. Hanggang sa muli og sa sunod nga mga video mga guys. Kita-kita na pud ta. Bye bye. God bless us all.